Sa Bagong Tipan, sinasabi ni Jesus na kahit saan ang dalawa o tatlong nagtitipon sa kanyang pangalan, naroon siya sa gitna nila. Mateo chapter eighteen verse twenty. Ipinapahayag din ng mga sulat ni Apostol Pablo ang kahalagahan ng pagsasama-sama ng mga mananampalataya sa mga P F C C, maging sa probinsiya ng Cavite at mga simbahan o mga komunidad ng mga Kristiyano. Halimbawa nito sa Roma chapter sixteen verse five at sa First Corinthians chapter sixteen verse nineteen. Thanks for watching. Nawa po nagustuhan nyo ang video ni Brother Cris at patuloy nyo pong suportahan. I like, comment, and share. God bless you.